Tatay, bakit lagi mong hinahanap ang mali sa mga eskultura ko? Mas mataas ang presyo ng gawa ko kaysa sayo. Hindi ko na kailangan ang payo mo, perpekto na ang eskultura ko. Anak, kaya patuloy kang gumagaling noon ay dahil hindi ka kontento. Pero nung naniwala kang perpekto ka na, tumigil ka rin sa pag-unlad. Kaya bumaba ang halaga ng mga eskultura mo. Ano pong dapat kong gawin ngayon, Itay? Matutong manatiling hindi kontento, anak. Patuloy kang magbuti dahil ang tagumpay ay hindi ang katapusan, kundi isang walang hanggang paglalakbay. Kapag naniwala kang wala ka nang dapat pagbutihin, mawawala rin ang iyong tagumpay. Patuloy na mag-aral, magsikap at magpursige. Sa buhay, ang tunay na tagumpay ay hindi natatapos, kundi patuloy na pinagbubutihan. Kapag naging kampante tayo at naniwalang perpekto na tayo, titigil din ang ating pag-unlad. Ngunit kung mananatili tayong bukas sa pagkatuto, patuloy tayong lalago at mas magiging matagumpay.